Ang Malacañang ng mga pinakabagong larawan ni Pangulong Rodrigo Duterte matapos hindi magpakita sa publiko ng ilang araw. Ibinahagi ni Special Assistant to the President Bong Go ang mga litratong ito kasama ang Pangulo. Kuha ang mga larawan kahapon sa Bahay Pagbabago, ang presidential residence sa loob ng Malacañang. Makikita sa isa sa mga larawan na abala si Pangulong Duterte sa kanyang paperwork. May mga litrato rin si Pangulong Duterte na nasa Villamor Air Base bago lumipad patungong Davao City. Nauna nang sinabi ng Malacañang, walang dapat ikabahala ang publiko sa kalagayan ng Pangulo. Ayon kay Presidential Spokesman Ernesto Abella, kailangan lang ng pahinga at private time ni Pangulong Duterte.
Let's just put it this way, that he's resting for some time. You have to consider that he has been uh, on, on the road for at least twenty-three days regarding uh, fulfilling his martial law supervision. So, you know, it, it has been really brutal.
Pinagkatuwaan naman ng ilang netizens ang hindi pagpapakita ni Pangulong Duterte nitong mga nakalipas na araw. Bumuhos sa Twitter ang mga meme na sinabayan ng hashtag na nasaan ang Pangulo. Ang isang ito, ginaya sa hit animated film na Finding Dory, pero ang nakalagay, Finding Rody, ang nickname ng Pangulo. Si Linda Humiliata naman, sinabing nahanap na raw niya ang Pangulo pero ang binahagi niyang larawan, screenshot ng mapa ng isang lugar sa Romblon na ang pangalan ay Pangulo. Ang Twitter user namang ito nag-tweet ng larawan ng look-alike ni Pangulong Duterte. Pero sagot ni at C J Havey sa mga nagtatanong kung nasaan ang Pangulo, pagod at kailangan lang ng pahinga ng Pangulong Duterte dahil sa dami ng trabaho.